Narito ng P T V Balita Ngayon. Simula ngayong Abril labing anim, bawal nang dumaan sa ilang national road ang mga e-bike, e-trike at iba pang katulad na sasakyan. Ayon sa M M D A, two thousand five hundred pesos ang multa sa mga mahuhuling lalabag sa M A N D. Kabilang sa mga tinukoy na lugar ng M M D A, ang ilang pangunahing kalsada sa Quezon City, Maynila at Pasay. Layo ng naturang kautusan na mabawasan ang bilang ng aksidente na kinasasangkutan ng e-bike at iba pang katulad na sasakyan. Samantala, tanging ang mga bisikleta o mga depedal naman ang papayagan sa mga designated bike lanes sa EDSA. Sa iba pang balita, nagpaalala ang Philippine Embassy sa Israel para sa lahat ng mga Pilipino dahil sa missile at drone attack ng Iran. Ayon sa advisory ng embahada, hanggat maaari ay iwasan o ipagpaliban muna ang pagpunta sa mga lugar tulad ng Jerusalem, West Bank, mga lugar na malapit sa border ng Gaza at Lebanon, gayon din sa area ng Golan Heights. Pinaalalahanan din ng mga Pilipino na maging maingat at mapagmatyag sa mga panahong ito. Dapat din na maging maingat sa pagsakay sa mga pampublikong sasakyan at huwag pumwesto sa mga sensitibong lugar. Naglabas din ng abiso ang Philippine Embassy sa Israel hinggil sa pagsuspende ng klase sa mga paaralan sa susunod na apatnapu't walong oras dahil sa pag-atake sa kasalukuyan ng Israel. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow nila kami sa Facebook at Twitter sa at P T V P H. Ako po si Audrey Gorriceta para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.